Susundan namin yung wakwak.
Ito, bro. May basher tayo, bro.
Anong basher?
Baka comment doon nga palagi lang kayo sumusunod ng wakwak nga, pero walang nakikita.
Yan talaga yung ano bro. Alam mo bro, napansin ko rin yan bro dati bro.
Oo, dati pa yan, bro.
Dati kasi bro, yung mga aswang dati, yung mga wakwak dati, hindi pa nila tayo kilala.
Hindi pa tayo kilala ngayon.
So kapag nag-explore tayo dito sa bundok, ano, lumalapit sila agad.
Oo.
Gusto nila tayong atakihin o takutin.
Oo.
So simula nung ano bro, pinaghuhuli na natin yung sila, yung mga kasama nila, yung mga natitirang wakwak na hindi natin nahuli, yun yung takot na takot na bro, yung oh, hindi na sila, masyado na silang mailap.
Oo. Hindi sila magpakita, bro.
So yan yung kaibahan ngayon. Kaya pa rin nating humuli, pero ang problema, malayo pa tayo, yung wakwak. Ano na,
Mapansin na tayo.
sibat na sila.
Oo, layo pa tayo.
Umaalis na sila, hindi na sila nakikipag anuhan sa atin, nakikipaglaro sa atin ba. Yan yung kaibahan. Kasi alam kasi nila bro na oh,
Oo, mahuli talaga. Oh. Oo. Oo, ano yun?
alam kasi nila mga ka-explore na masyado kaming malakas. Kailangan na namin pumunta sa mundo ng mga halimaw. So yung mga wakwak kasi, alam nila, kapag sa tingin nila yung hunter na tao na pumasok sa gubat, kapag tingin nila na mahina lang, ayun, lalaruin talaga nila yan, magpapakita sila sa harap.
Oo.
Magpapakita tapos tatakot-takutin. Siyempre mahuhuli pa rin nila yung aswang dahil ano yan eh, makakahanap sila ng diskarte para paano mahuli.
Oo, pwede yun.
Pero mahuli talaga.
Mahuli talaga.
Pero sa atin kasi, hindi na kasi sila makakatagal. Wala na. Hindi na siya, manghihina agad, huli agad.
Mahina agad.
Yan yung kinatatakutan ng mga aswang kapag kami ni Mang Kiting yung nandito, yung pumapasok sa gubat. Kaya masyado na silang mailap, halos hindi na talaga nagpapakita. So maliban na lang kung makahanap tayo. Oh, ano yun bro? Siguro kapag nakahanap tayo ng aswang na natutulog bro, yung hindi niya alam na nandito tayo, baka mahuli natin agad.
Mahuli natin.
Pero kung ano siya, gising na gising, ano, malayo pa tayo bro, wala na.
Takbo na.
Sibat na siya.
Tara, bro.
Pero kahit ganun bro, patuloy pa rin tayo bro.
Hanggat
Ano din,
mahuli natin sila.
matimingan din natin yan.
Ito sobrang matinik yung kasi nandito po kami sa
Ito, dito napakasukal na dito.
At hinahabol namin yung aswang. Yung wakwak.
Ito mga ka-explore. Oh. Madulas. Paakyat kasi. Dito, hihingalin ka talaga dito kapag nagpunta ka dito.
Sakto naman kasadagan bro.
Oo bro, araw-araw ako tumatakbo bro.
Ako din bro, araw-araw din ako tumatakbo. Doon sa ilalim ng lupa.
Ano yun bro? Yung sa inyo kasi bro, delikado yun dahil doon kayo pumapasok sa tunnel, sa lalim ng lupa.
Saka sobrang bigat yung mga, alam mo bro, kapag yung sa isip mo na palaging nasa takot, wala talaga bro.
Wala.
Disgrasya ka.
Kailangan yung takot talaga.
Kailangan buo talaga yung loob mo.
Iwanan mo yung takot sa labas.
Iwanan mo ng takot.
Pag nasa loob ka na, puro na lang tapang yung dalhin mo doon.
Yung doon sa loob, diskarte at paghigmat.
Sa ano kasi nagtatrabaho si Mang Kiting mga ka-explore sa tunnel. Pagmimina.
Pero hindi talaga natin kontrolado yung
Alam nyo ba mga ka-explore na iba't iba at ibang klase-klase na pong minerals yung nakita niya sa loob ng lupa.
oo.
Totoo ba yun bro?
Totoo bro. Kasi klase talaga bro.
Ano yung ano bro? Nakikita ka na ng ginto doon bro?
Maraming ginto dito bro, pero hindi atin.
Hindi atin. Iba yung may-ari, yung may-ari ng kumpanya, yung may-ari ng ginto.
Iba ang mayari. Oo. Kasi kapag
Kayo doon, trabaho lang.
ano, maliit lang bro, maliit.
Oo.
Wala na. Potbo, preso na ka.
Talaga.
Kahit bina lang.
Kaya huwag talaga magnanakaw doon bro.
Oo, huwag tayo magnanakaw bro. Ano, trabaho lang tayo bro.
So, trabaho lang, trabaho. Wag na nakawin yung ginto kasi baka buhay mo yung kapalit kapag nahuli ka.
Buhay talaga ang kapalit. Kasi marami na doon nagnanakaw pero hindi na nakauwi.
So, ayun. Delikado talaga yun. So, yung pagmimina ng ginto, delikado. Saan ba tayo dadaan dito bro? May daan ba talaga dito?
Oo. Ano lang ano yung daan ako kasi matagal na po na parang oh, parang wala nang oh.
Oh.
Yun bro.
Ano yun? Parang may nangbabato bro.
Ano bro, parang laro sa atin ah.
Parang may mga... Hindi bro, walang wakwak sa paligid bro. Ano kaya yung nangbabato bro? Kasi yung wakwak, mararamdaman kasi natin.
Punta ta sunahan. Kasi anong ibon yun baka nagtagad ng pagkain.
Maliban na lang kung normal na hayop, wala tayong mararamdaman na kakaiba doon.
Uy.
May bahay ng anay.
Grabe. Sobrang tirik bro.
Oh.
Oh.
Bro.
Ano yun?
Ayun na naman yung boses ng aso, bro.
Hindi bro.
Ano ba yun? Nakakakilabot naman yung boses niya, bro. Parang umuuwang, bro.
Hindi kaya yun aswang bro. Nag-ano na ba? Nag-ano aso na naman.
Yung umuungol ba? Umuungol.
Oo. Yung parang nasa gabi talaga no, siya na gano.
Yung ano ba? Yung napapanood natin sa pelikula ba?
Umusig. Pelikula.
Yung parang lobo.
Oo. Parang ganun.
Pero wala namang lobo dito sa atin.
Wala bro. Aso naman bro, marami.
Aso, yung mga aso na Bisaya, marami dito.
Kapag may-ari.
Pero yung lobo, walang lobo dito. Pero yung boses na yon parang lobo. So, akyat pa tayo. Baka nandun sa unahan, bro. Pero mag-ingat lang tayo, bro.
Bro,
Ayan, o.
bro, bro, tingnan mo yung damo.
Damo.
May parang agi. Ay, yung limbasan ba?
Ah, yun. Oo. Ibig sabihin may taong dumaan dito, bro. Kasi ano yan, oh.
Ito.
Bakas ng itak yan.
Tayong aakyat.
Tara, tara. Oo.
Parang may sumusunod sa atin eh.
May nambabato na naman. Mag-ingat lang tayo, bro. Sige, bro. Tara.
Ang tirik. May tao talaga dito mga Naputol, naputol. Pinutol. Pero hindi namin alam kung saan ito patungo mga kadala. Kasi sobrang tahimik. May daan pa. May daan po. Parang ano, parang walang daan ah.
Ha? Ano iba to? Ano sa tingin mo?
Pa, yun.
Daan ba to?
Subaybay natin, baka daanan yan.
Yan.
Maraming punong kahoy dito po.
Ang lalaki ng puno eh. Patuloy tayo. Sige, sige.
Oh!
Oh. Marami talaga ng babato dito, bro. Uy, hala.
Saan yun? Yung paano?
Bro, maraming nang babato, bro.
Baka, bakit wala na
Dun sa ano, malalaking puno ba may nang babato?
Wala.
Oh, ayun na naman.
Putik ka man.
Wala ka ba napapansin, bro? Parang may kakaiba sa paligid, bro.
Oo. Parang pinalibutan tayo bro. Pero kasi sobrang layo nila. Hindi natin sila maano, matamaan.
Wala ka ba naamoy, bro? Parang merong... Oh! Uy! Lalala. May nambabato, bro.
Ano yung bato naman bro? Wala naman tayong script ah.
Naamoy, bro. Parang merong nagsusunog, bro. Oh. Parang usok. Saan ba? Usok?
Ano?
Ayun, oh.
Bro, baka may nagsasaing dito bro.
Hindi. Kakaiba yung aso ko, yung usok ko parang ang bango ng usok, bro.
Parang bawa ng sudan, ulam. Bro, akyat po tayo bro. Kasi parang pinalibutan na tayo.
Alam mo, bro. Alam mo ba yung amoy ng usok, bro ba? Yung parang litson.
Mabango no?
Yung mabango. Parang merong nito, bro.
Parang sa taas bro.
Parang merong naglilitson.
Ang amoy.
Ayun, oh.
Baka merong naglilit. Baka merong... Ay bro. Baka yung, di ba kanina, merong narinig tayong aso. Tapos yung aso, di ba kadalasan yan may kasama yan tao, yung may-ari ng baka hunter yun bro, baka mga ngaso.
May tao, may-ari.
Tapos siguro, nandito siya ngayon, may nahuli siya at iniihaw niya o niluluto niya, nililitson niya.
Nakahuli. Oo, baka bro, siguro bro.
Baka may nahuli na siya. Baka niluto na niya ngayon. So baka nandito siya ngayon sa malapit. Kasi amoy na amoy talaga namin yung ano, usok ko. Ang sarap po ng usok. Mabango. Litson talaga. So, ha? Tayo. Sige. Abante pa kami mga ka-explore. So, doon tayo. Akyat pa tayo.
Uy. Oh.
Ano yun?
Ibon. Tama.
Tara. Yun lang, napakahirap. Daanan kasi. Para matirik kasi.
Biglang tumahimik to, no? Hindi masyado makita yung langit mga ka-idol dahil sobrang ang daming mga puno na kahoy, mga kapal. Kapaligiran siya.
Oh, tingnan niyo. May mga parang may naghaharvest or naglilinis ng daan.
Ayan bro.
Ang sobrang napakatirik dito.
Di ba daan yan bro?
Yung damo.
Ano, tinatabas yung damo. Ginagawang daan. So, ibig sabihin, merong tao dyan na nagpupunta. O di kaya ay merong kubo sa unahan. O meron siyang sakahan. Posibleng ganun. Pero grabe naman siya bro. Dito talaga siya nagsasaka. Ang hirap ng daan. Tayo no?
Oo, sobrang hirap ng daan dito.
Kasi dito mga kaisla, kapag nadulas ka, posible ka talaga maaksidente. Tingnan mo nga naman yung dinaanan namin dun sa ibabaw.
Oh, sobrang tirik dito. No?
Ang daming napakasukal.
Bro, ano lang tayo bro, hindi tayo basta-basta papasok. Baka may kubo o may-ari dyan. Baka wakwak yun nakatira.
Uy, ano?
Oo.
Ayan na naman yung sigaw ng tao bro. Yung sigaw ng tao bro. Hala, parang humihingi na saklolo bro. Bro, baka may tao na pahamak dito. Uy, paano ba to? Lalapitan natin bro.
Unti-unti gagapang bro. Gagapangin natin, tahimik tayo maglakad.
Dahan-dahan lang. Para di tayo mahalata bro.
Para hindi tayo mapansin.
Baka anong ginagawa niya sa tao? Nako, yung kinatatakot ko bro, baka kinakatay niya at nililitson.
Ano yun bro, meron? Gangis, gangis no?
May mga gangis sa ibabaw ng puno.
Sa ato pa bro, may signal na sa atin bro. May ano,
Tag-init na, tag-init.
mayroong parang demonyo.
Tara bro, gagapangin natin bro. Paunti-unti lang bro ah. Baka mahalata tayo bro. Tara, tara.